Sa isang show ni Vice Ganda ay binastos at kinutya nito ang dating Pangulong Duterte at ginawa nitong katatawanan ang kasalukuyang kalagayan ni PRRD na kasalukuyang nakadetain sa The Hague matapos itong sapilitang isuko ng kasalukuyang administrasyon.
Nothing beats a jet ski holiday. Right now from Manila to West Philippine Sea via jet ski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the ICC. Promo applies to DDS only. Pinklawans and BBMs are prohibited. Huwag niyo akong subukan, mga putang ina niyo.
Bago ito ginawa ni Vice Ganda kay PRRD ay maalaala niya sana kung gaano siya pinahalagahan at sinuportahan ng dating Pangulong Duterte.
Vice Ganda. You are celebrating your birthday today. Ang Vice na walang kasing ganda, who has made so many millions of our Filipino brothers and sisters happy on a regular basis by just watching your program. You gave a face of a Filipino is very happy. At I wish that you will succeed for more so many years, and that I pray to God that you live for 1,000 years. Vice, maraming salamat sa tulong mo sa tao, pati sa akin. And ang sinasabi ko, sana tatagal ka. Mabuhay! Vice Ganda, walang kasing ganda.
Hindi na bago kay Vice Ganda ang mang-apak ng ibang tao sa kanyang pagpapatawa upang maiangat ang sarili niya dahil maging si Jessica Soho na walang ginawang masama sa kanya ay nilait-lait niya ng sobra at inapakan ang dangal ni Ma'am Jessica nang ginawa itong katatawanan ni Vice Ganda dahil sa timbang niya.
Paano kaya kung nag-bolt na rin si Jessica Soho? Ang launching ng pelikula ay Tinimbang Ka, Ngunit Sobra. Napanaginipan ko nga rin yan si Jessica Soho nagpapatimbang. Nakakatawa nung nagpatimbang kami. Umakyat si Jessica Soho sa weighing scale. Pag akyat ni Jessica Soho, tumunog ang weighing scale. One at a time. One at a time. One at a time. So bumaba ulit si Jessica Soho? Nagalit? Ay, baka masira.
Ay, hindi. Tatry ko pa ulit. So, umakyat ulit ng weighing scale si Jessica Soho. Tumunog ang weighing scale. Please, don't play with the machine. Don't play with the machine. One at a time. I told you, one at a time. Don't play with the machine. Nagalit si Jessica Soho. Ano ba naman ito? Last try na talaga. So, umakyat ulit si Jessica Soho sa weighing scale. Tumunog ang weighing scale. You weigh 180 per kilo. So, ayaw niya nang magpatimbang ulit.
Umabot pa sa punto na tinawag ni Vice Ganda na lechon si Miss Jessica.
Sasabihin ng rapist, "Ipasa ang lechon!" Sasabihin naman ni Jessica, "Eh, nasaan ang apple?" Kakatawa nga yung meron daw boyfriend dati si Jessica. Narinig ko lang naman sa mga hindi mapagkakatiwalaan. Ninakaw daw ng boyfriend yung panty ni Jessica. Tapos pinalabahan. Nung dinala sa laundry, ang chinekan, comforter.
Pati si Senator Marcoleta ay hindi rin pinalampas nitong si Vice Ganda.
Wow! Sige nga, titigan mo nga si Marcoleta. Tingnan ko kung matatawa ka.
Ang hindi kaaya-ayang pag-uugaling ito ni Jose Marie Borja Viceral ay isang patunay kung gaano kasamang ehemplo itong si Vice sa industriya ng mga artista.